Gaano man ka makapangyarihan ng isang kasinungalingan para linlangin ang mundo, babagsak ito sa harap ng katotohanan sa huli. Naniniwala ako na gaano man kadilim, kagulo, at nakalilito ang mundo, tiyak na mangyayari ito. Gaano man kahinating na ng katotohanan kumpara sa kasinungalingan, mawawasak natin ang kasinungalingan kung mamumuhay tayo ayon sa katotohanan. Madalas na sinipi ng makalangit na ama ang kasabihang ito, may mga sumusunod sa katotohanan at may araw kung kailan matutupad ang katwiran. Sinisipi ang mga salitang ito, tinuro sa atin ng makalangit na ama ang ganitong aral. Kaya kung mamumuhay tayo ayon sa katotohanan, at ayon sa mga tamang katuruan ng Biblia, magtatagumpay tayo balang araw. Hindi kailanman nakamit ng kasinungalingan ang tunay na tagumpay sa anumang panahon. Tingnan natin ang 2 Corinthians chapter 11 verse 13. Sapagkat ang gayong mga tao ay mga huwad na apostol, mga mandarayang manggagawa, na nagpapanggap na ano? Na mga apostol ni Kristo. Ano ang ibig sabihin ng pagpapanggap? Nagkukunwari silang mga apostol ni Kristo, para matukoy kung sila ay mga tunay na apostol ni Kristo o hindi. Dapat nating suriin kung isinasagawa nila ang gawain ni Kristo. Kung hindi sila sumusunod sa ginawa ni Kristo, nasa panig sila ng kasinungalingan. Sapagkat ang gayong mga tao ay nagpapanggap na mga apostol ni Kristo. Verse 14 at hindi nakapagtataka. Sinasabi ng Biblia na ang mga ganitong bagay ay hindi nakapagtataka. At hindi nakapagtataka, sapagkat maging si Satanas man ay nagpapanggap na anghel ng liwanag na isang anghel na matuwid. Kaya't hindi nakapagtataka na ang kanyang mga ministro naman, ay magpanggap na mga ministro ng katwiran. Ang kanilang wakas ay magiging ayon sa kanilang mga gawa. Nasusulat na ang kanilang resulta, ay magiging ayon sa kanilang mga gawa. Ano ang magiging resulta ng pangingili ng linggong pagsamba? Makatanggap ba sila ng mga pagpapala? Maliligtas ba sila sa pagdiriwang ng Pasko na wala man lang sa Biblia? Ano ang magiging resulta ng mga nagtuturo o tinuturoan na hindi na kailangang ipagdiwang ang Pasko na malinaw na nakarecord sa Biblia? Ano ang mangyayari sa kanila? Sa Numbers chapter 9, nasusulat na sila ay ititiwalag sa bayan ng Diyos. Kung gayon, paano matatanggap ng mga tiniwalag sa bayan ng pag-asa para sa kaligtasan at ang walang hanggang kaharian ng langit na inasahan ng sangkatauhan ng may pananampalataya? Pag tinignan natin ang mga tamang katuruan ng Biblia, madali nating matutukoy kung sila ba ay mga lingkod ng katwiran o mga lingkod ni Satanas at kung sila ba ay mga totoong propeta o mga bulaang propeta. Magiging napakalinaw nito. Maalab kong hinihiling sa inyong lahat, natanggapin ng maayos ang lahat ng kalooban ng Diyos sa Church of God, upang magkaroon kayo ng tamang pagkilala, at mailigtas niyo ang maraming kaluluwang lumilibot sa kasinungalingan. Sa paggawa nito, makakabalik tayo sa ating walang hanggang tahanan ng may galak at luwalhati. Maraming salamat.